Paps, ito na yung plato.
Boss.
Okay.
Kain!
Hey!
Kain, mga kapapi, kain tayo.
Ay, grabe, oh.
Mga kapapi, kain tayo mga kapapi.
Business, kain po.
Bossing! Kamusta na ang buhay-buhay?
Basta mga kapapi. I'm back. Hindi para sa'yo.
<laughs> Ay.
Gawa nga pamalakasan ano eh.
Hindi,
Tapos,
Ay, grabe.
nag-apon.
Pang ano ata to, boss, ah. Lagay ng kanin mo to, boss.
sakto yung kanin ah. Ano na tayo?
Oh. Konti lang, boss. Oh, okay na yan, boss. Okay, okay na yan, boss.
Okay na yan?
Diet ako eh.
Oh, ulam, ulam.
Oh. Oh, ang dami ko ng basher eh. Taba ako na daw eh.
Di boss, macho ka nga eh.
Ha?
May, ano, kaya pa?
Macho ba? Ay, grabe oh.
Kaya ba?
Kaya pa.
Kain tayo, Paps.
Bira.
Sige, bra.
Banat.
Bra ba nat?
Sabi sa ito, pagdating sa kain ito mga to.
Mapapalaban.
Pukaw na pukaw.
Ah, kain tayo mga kapapi oh. Ayan oh.
Nalugi nga mang inasal.
Ha? Alright. Alright.
Te, okay ka po dyan?
Mm-hmm. <laughs>
Good na si Kenzo.
Hmm. Ang sarap ah. Kaya pala eh.
Pinoy
Convincing man, Pap.
Convincing. Hmm.
Paps, okay po yung ano.
Sige ba? Ikaw kaya tong, kumain ka na?
Goods pa, goods na ako. Sabi ko na.
Alright. Kain tayo mga kapapi oh.
Parang ang tahimik ng ano rito ba?
Probinsya din po ang ano.
Mm.
Tsaka puro fresh yung ano, lahat ng niluto ko dyan, bagong pitas. As in, dito lang sa bakuran.
Mm.
Ay, ganon?
Wow.
Bagong huli, bagong pitas.
Ah.
Mm.
Fresh from the farm.
Fresh from the farm.
Fresh from the farm.
Pero close naman kayo ng kapitbahay nyo.
Opo, opo. Sila yung mga ano, tumanggap sa akin nung ako'y umalis sa Zambales.
Hindi nahanap ng manok.
Hindi naman nagre-reklamo.
Paalis naman na tayo eh. Huwag na mag- Kain kayo ng dyan, kuya.
Mm.
Paalis na tayo eh. <laughs>
Sabi ko na nga ba eh.
Ikaw ba, tapos ka na? Tapos ka sa akin mamaya.
<laughs> Yari ka ba eh?
Akin muna to ah.
Mm.
O sige, sa'yo muna yan.
Pag umuwi sa inyo, hanggat hindi.
<laughs> Sa pagka...
Mga parehas na kayong buhok, ano?
Nag,
Ha?
Parehas na kayong
sa kanya, black
Huwag mo nang ipag...
buhok.
lang kasi.
Huwag mo nang ipag...
<laughs> Huwag mo kasi tatakpan tong.
Hmm?
Ano pa, may natitira pa naman eh.
<laughs>
Dito, dito yung natitira.
Panay kasi ang sombrero mo din kaya tong eh.
Uh, kaya ano eh.
Mm. Boss, inalagaan ka niya. No?
Oo.
Malit ka pa.
Mm.
Kinarga ka niya doon sa
Mm.
Ang hindi ko lang na si ano eh, si...
Cadena de Amor.
Ah, lahat naman sila nung nasa Regalado, saka sa Camarin.
Mm. Opo.
Mm.
Ano siya?
Nakita ko nga yung kay eh.
Nakita mo yun, ma?
Sinadya kanya tapos nalibag kanya kay.
Pinalibag ba ko, ma?
Teka.
Ah, teka. Ito na araw.
Ayaw sumunod ka eh.
Tayo sumunod.
Halika na, halika na, halika na.
Nakukulitan ko sa'yo yung binalibag.
<laughs>
Alam do.
Hmm.
Ah, grabe, parang dilaan ng bagyo yun ah.
May aftershock pa yan din mamaya.
Ah, talaga.
Nagpipigay ka yan. Mm.
Kumutin niyo yung kanina.
Ang dami na kami napatumba tayo. Ano?
Ah, babayan tayo na ano, Zambales na.
Zambales po.
Mm.
Ilang oras ang biyahe doon, Tong?
Sasalubungin din tayo ni ano doon, ni Brother Jerry. Na ano ko na kasi siya, kasi gusto din kayo ma-meet.
Mm. Mm. Oo.
Pina-ano ko na din yung bata doon, sabi ko, is, is, opo, opo.
Mabait yun, no? O Jerry. Yun ang ano. Yun ang parang naging way para magkaroon tayo ng komunikasyon ulit.
Communication.
Sino yun ba?
Vlogger. Yun, papa, ano?
Ah, vlogger.
Ah, uh, tong. Ay, tong.
Hmm?
<coughs>
Ano yun, boss?
Sunog, sunog!
Tubig, tubig.
Sunog! Guys, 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 guys.
Eh, ito na lang, magkape ka na lang muna kahit mainit.
Kapeng malamig.
Oh.
Nakahawak na naman ng itak.
Hoy!
Oy!
Ah, tabasin mo dyan. Nong!
Tama, tama, tama.
Oy, oy, oy!
Oo, di ba? Ang hilig magsampol niyan eh.
Nong, kalma lang, Nong.
Tang, tang!
Tang.
Tang yung gamot ni mo, tang. Ininom mo na, ha?
Tapos na.
Toy!
Maintenance, maintenance ba? Maintenance.
Ah.
Nakutali.
Maintenance mo, Nong. Oh.
Ano?
Nak, may isa pa oh.
Ano po?
Yung... Kay Kuya Esto mo. Bakit yung anong ano, si, si Jerry, yung...
Yun.
Oo.
Anong
Ay, promote natin channel niya.
Oh, sige kuya.
yun, uh, M C Amaro T V, siya pong humahawak.
Pasuyo ko.
Uh, si Brother Jerry po yung humahawak kayo ng channel. Yun yung way na magkaroon ng contact ulit with the ka-business family at saka ako. So yun, please po, pa-promote, uh, pa- pa-subscribe po, pa-subscribe yun.
Ayun na.
Salamat, salamat.
Eh, mga kapapi, yung pala yun, yung naghahawak po ng M C Amaru.
Buti nga sa kanya napunta kuya kasi naghanap ako ng buyer.
Mm-mm.
Binenta mo ba yun?
Ibibenta ko sana.
Oo.
Eh nung nag-attend ako ng ano, yung sa church, nagkausap kami niyan.
Opo.
Mm.
Tapos eh gani nag naka ano subscriber na siya na ano yung about sa ano nga sa ka-business na sabi ko na sa kanya tapos yun.
Mm.
Eh gusto niya din tumulong po. Siya na yung pinag ano ko.
Mm.
Kuya mo ko kasi.
Ano kaya?
Gaano ka nakatagal dito, Kuya Tong?
Two months, mga kapapi, two months.
Ah, two months. Nung umalis ka sa Zambales.
Yes, oh. Two months.
Tagal din, ano?
Nagkahiyaan pa sa
Ito, tagal din, oh. <laughs> Last man standing.
Naku, ikaw maghuhugas niyan.
Dito lang ako.
Kasi ano,
Ah.
<laughs> Jay!
Tama yan, Jay. Ipakilala mo yung sarili.
<laughs> Pakita mo kung sino ka. <laughs>
Oy, huwag kayong ganyan kumakain tao.
Eh, si Intoy.
Hayaan nyo lang.
Yari ka, Toy. Basa ka, Toy.
Huwag kayong kaya pag kumakain tao, hayaan nyo kumain.
Oo.
Hindi, baka pwede tama na yan.
<laughs>
Tama yung sinisimot niya.
Oo, tama yun, Jay. Tama yun, mata.
Hindi, boses binibiro ka lang namin.
Biro ka lang eh.
Ay, mga kapapi natin, joke-joke lang yun.
Opo, good vibes lang tayo mga kapapi.
Ayan naman kayo, mambabas na naman kayo ha. Huwag yung mga nguso nyo.
<laughs>
Oo, oh, bahay, malilit kami. Nung maliit pa kami, wala dapat matirang timumo dyan.
Net. Ay, ito pala. Tubig.
Nina, ayusin mo.
Yan. Op, yeah.
Alright.
Ang galing ng buto ng native ng payat.
Ano. Ito yung gusto kong electric pang kuya eh.
Yeah.
Kahit saan mo ilagay, pwede eh.
Okay na ito. May singaw kasi ako eh. Namaos ako, nag-video okay kami.
Hmm.
Grabe yung boses ko. Talagang klase. Talagang mamahalin ang dating.
Pare ko.
Oo. Oh, yeah.
May umaray na kuya.
Yung kapitbahay nga namin, nagalit.
Bye.
Galit.
Oo. Bakit ngayon lang daw niya narinig yung gano'ng kagandang boses?
Sa tagal. Sa tagal mo dun, ano?
Oo. Kasi hindi ko nilalabas yun eh. Eh, may dumating na bisita. Napilitan ako.
Yung tinatago mo sa baon. Hindi ka nilabas.
Hmm. Ayun. Yung nilabas ko, eh, ginanahan. Parang diesel din.
Kuya, punta tayo doon.
Ay, yun nga pala. Kuya, ano, may inano kasing, ano ba yan? Balot at saka piano yung ano ko na, doon, kasi may maraming anuhan dito, yung
Goy. Itikan.
Itik.
itikan, o.
Oo.
Ay, ganon.
Huwag na, mag-abala pa kayo, ma'am.
Abo.
Mag-abala, ma'am. Mga ilang, ilang, ano, ilang, ilang, ilang basket ba yun, ma'am?
Ilang tray ba yung inano ni, ano, isang truck?
Hindi ko alam. Tawagan natin si Ray.
<laughs> Saan truck?
<laughs>
Dapat di mo na pinapakita to.
Eh, kasi kung sila may gusto eh, kasi siyempre,
Nakakaya naman.
sabi ko sakto, balot, penoy.
Ano yung balot sa Penoy? Sana damihan yung Penoy ng konti lang yung balot.
Alam ko may number siya sa'yo, kuya.
Hindi ko alam. Hmm,
Siya ba bunso to?
hmm bunso.
Eh, nakita-kita naman, di ba, sa ano?
Sa Regalado.
Sa harap ng...
Natatok po.
Oo.
Opo. Doon po ako lagi
Oo, yung maliit.
Ikaw pala yun?
nagbabakit.
Yung maliit na ano.
Pambira yung ganun.
Siya ba yun?
Oo.
Ah.
Talaga naman, oo.
Kaya nakapagpasalamat dito.
Grabe, ano?
Nung mga time na halos wala na akong maanuhan noon doon sa Zambales, siya yung umano sa akin na sumalo ba.
Oo.
Kasi, kasi talagang ilang buwan akong homeless, nag, nag-homeless ako doon sa totoo lang. Kaya, pero may tinutuluyan naman ako, pag ganyan-ganyan.
Hmm. Ah, uh, uh, boss, ano yan? Kaya ano, muna natin to.
Kaya medyo,
Medyo, ano, alam mo yun, kumbaga sa, pakalmahin muna natin at uh, ano pa eh.
Nga po. Masaya muna tayo, masaya.
Kamusta lang tayo, ha?
salamat sa akin kaya nga yun, pasalamat ko talaga talaga.
Anak, sige, magligpit ka na doon.
Oh, masaya muna tayo kaya tong at uh, kami naman eh, masaya rin nandito kami. Tagal tayo hindi nagkita.
Mm-mm. Ano yun eh?
Ilang taon ba yun?
Yan yung sinasabi na dumating sa atin yung pagsubok na subukan tayo, tol.
Opo.
Totoo yan, totoo yan.
Oo.
Totoo na yan.
At uh, ay di bale, at least sa uh, palagay ko naman sa pagkakataong ito, hindi na tayo maiisahan.
Yes. Sigurado.
Kasi uh, may natutunan tayo eh.
Opo, siyempre malaki talaga.
Di ba?
Ah, marami natutunan, maraming naisalalang-alang dahil sa pangyayaring yun.
At, oo.
Opo.
At saka isa pa, uh, preparasyon na rin.
Opo, opo.
Para sa akin, niloob ng Panginoon Diyos na maranasan natin yung ganung mga bagay. Bagaman masakit. Masakit eh, no?
Opo, so opo, talagang so, sobra yung sakit,
Oh, masakit talaga.
Masakit talaga.
opo.
<laughs> Iyak, ka, iyak talaga kami.
Hmm.
Hmm.
Si ate mo. At alam kong ganun ka rin.
Siyempre, opo.
Yung mga bata. Kaya lang, ayun nga, hindi natin sukat akalain na, na eto na ulit tayo, no?
Nako, opo, totoo talagang.
Ang galing.
Hmm, ito, ang galing. Kaya talagang, iba po, iba yung pagmamahal ng kabisnes. Kaya doon talagang pamilya. Uh, pamilya kong ituring kami kasi sa akin, hindi umano din, kumbaga, maraming, maraming sayang na yan eh, sayang.
Oo.
Maraming sayang.
Eh, ano yan, ah, tawag na ito, um, anong tawag sa English, boss? Mak maka-cope up ba yun?
Oo po.
Makakahabol pa naman.
Ah,
Oh, yun. Hindi, oh,
Hindi pa huli ang
makakahabol pa naman.
hindi pa huli ang lahat.
lahat.
Yun ang
Hindi pa huli ang lahat at uh, sa pagkakataong ito, mga ka-business, ayan ano, nakita niyo naman kung gaano siya, no, si ESTONG, kinasabika, kinasabik, kinasabika nung uh, mga kapatid niyang kagwang na uh, makita kasi maliban kay Bay Papaya, halos lahat sila hindi ka pa nakasama,
Mga, mga bago na, ano? Mga bago na, kuya.
Oh, opo, opo.
no?
Oh, karamihan ba? Maraming bago, maraming bago. So, yun.
Hmm.
Siyempre, sa aking pagbabalik, I'm returned.
<laughs>
The return of the comeback.
Come back.
The return of the comeback.
The return of the comeback. Ayun na, uh, yung mga ibang detalye po siguro mga kabisnes, doon sa vlog ko, vlog ako.
Ah, doon na sa vlog mo. Hindi pa ako nag-vlog eh. Hindi. <laughs> Then, ah...
Ay, lahat yung vlogger.
Uh, opo.
Lahat vlogger.
Pero nanonood ka pa naman, kuya.
Oh, oh, naka ano ako, nakasubaybay ako simula nung ano nung kay Bong. Dire-diretso yun. Kasi naka-notify naman eh.
Hmm. Hmm.
Naka-notify kaya alam ko yung mga nangyayari.
Ako naman, a- ako naman sa sobrang sama ng loob ko, ay hindi, saka ko nagkwento, no? Doon na sa vlog ko.
Oo, opo, mas mainam, mas mainam.
Tapos, hindi, ikaw magbablog ka na rin eh.
<laughs> Oo,
Opo, opo.
Dapat doon sa channel mo, istorya mo rin lahat.
oh, magba-vlog na yan.
Marami po, marami. Siyempre sa dalawang taon na lumipas, maraming uh, pag-uusapan, maraming na-miss.
Mm-mm.
Opo.
Yun, maraming na-miss na
At uh, mga mga kapapi, mga kabisnes naming minamahal, abangan nyo po yung teleserye ng totoong uh, buhay ni ESTONG na siya rin mismo ang gaganap nung pagkatapos na kami nagkahiwalay. Yung dalawang taon na yon, ano ba ang nangyari kay ESTONG?
Boss ha, true to life story to boss. Okay lang sa'yo?
Ay, maganda yan, maganda yan.
Siyempre.
True to life story.
Siyempre, opo, laging opo.
Ay, palakpak!
Uy! Uy, ba't nandiyan kayo lahat? Ano?
Teka, il- sinong gaganap?
Oo nga. Net, pasuyo nga akong camera, Net.
Wala naman, ano, kuya.
Yan.
Hindi, ano.
Bakla.
<laughs>
Wala. Ma- mas more on, ang na-focus ko kasi noon yung sa mga bata. And then merong isang naging seryoso kaso hindi nag-work out. Kaya
Ah.
Woy, pakaangas.
Mm.
medyo na ano ulit na
Na-broken ako ulit eh.
Ah, na-broken ka ulit.
<laughs>
Eh, kaya pala medyo malungkot-lungkot din.
yun. Marami, hindi lang naman yung naging broken kasi ma- siguro yun na din.
Oh, ilan,
Huwag ko lang,
Dito pa.
ilan taon ka na, Kuya Tong?
huwag ka maingay.
Ha?
Ilan taon ka na?
twenty-one.
Ah, ah tama, twenty-two,
twenty-one nung tinuli.
Ano?
twenty-two ko eh, twenty-two siya.
Oh, to, but, oh, hindi ka na.
Ah, ah, magkasunod lang pala kayo tinuli.
Oo.
Eh, di ba, nineteen ka?
<laughs> nineteen.
Magka, oh,
Oh.
Ah, magkakasunod lang kami mga ka-business.
magkakasunod lang yung edad natin. Abong.
Parang magkakapatid lang po kami dito. Hindi, yun nga po ka-business, si Kuya Estong pala nag-alaga rin sa akin.
Mm.
Oh.
Hindi,
Bata.
Nung bata pa.
na medyo may, ha- may hagip pa sa core memory ko po.
Hindi ako, hindi ako nagkamali, ano.
Nasa ano po ata tayo nun? Regalado.
Regalado.
Regalado, Kamarin, Regalado, Kamarin.
Uh, nag-ano po kami noon, nagsusewing machine
Sewing machine.
Yes, so.
business pa. Na kasagsagan din ng uh, may garments pa kami.
Oo.
Kuya Estong din ay, naging technician po ba kayo? Hindi naman.
Ah, uh, uh, mounter,
Oo. Assistant, mounter.
O, taga-assemble.
taga-assemble.
Assemble ako, nag-assemble ng lamesa at saka yung paa.
Opo. Ano pa lang kasi ako noon, grade five.
Yon, tama, grade five hanggang hindi ako nagkakamali, first year ka o second year. Kasi bumalik ako, bumalik.
Hindi, wala. Wala.
Grade
Wala.
Hindi ba?
five lang po.
Grade five, grade six.
Kasi nasa Cavite na kami nun.
Oo.
Ay, Cavite na ba yun?
Kasi, opo.
Ang gulo na lang nangyari sa buhay ko nun.
Ah, okay.
Mm. At uh, doon na yung survivor, si Kuya Estong naman eh.
Oo, oh, sa bagay. Kasi, nasa, nung na, naalis din ako sa'yo, nagpunta din ako sa bahay ni Kuya, di ba Kuya?
Mm.
Hmm?
Sa <laughs> Munti.
<laughs>
Namo, bahay ni Kuya. Big Brother House. Sa Munti.
Ay, mga kabisnes, mga kapapi, abangan nyo po kasi magkakaroon tayo ng... Ano yung binanggit ni Boss Dave? Ang ganda nun eh, yung tema niya. Ah, uh, parang Big Brother.
Parang ano po yun, P B B, parang ganon.
Ang...
Ah,
Yes, oo.
At, uh, Uy.
Sa Falcon natin gagawin.
Opo,
okay, okay.
At uh, isiniset na po yung mga camera doon.
yan ang mga plano namin.
At uh, masaya to kasi kagwang is pangunahin. Tapos,
Tapos ano po yan, magkakaroon ng season-season.
yes.
Para ano rin po yung bahagi din ng pagtulong namin.
Opo.
May, yun po kasi yung napag-usapan namin ni Papa noon. Maga para,
Halimbawa ay uh, mga kababayan natin, halimbawa mag-ina na balot vendor, no?
opo.
Yan. Or uh, halimbawa ay mga mga ngalakal na kababayan natin.
Opo. Mm-mm.
Yon. So, basta oh, ano po, iba-ibang mga mukha ng kahirapan, sitwasyon ng ating mga kababayan na sa ganung paraan ay matulungan natin sila at uh, maipakilala natin sa mundo ng social media.
Opo.
At kung gugustuhin nila ay isang magandang uh, pagkakataon na rin para sila ay uh, magkaroon ng exposure at hindi na sila mahihirapan kapag uh, nagdesisyon sila na magkaroon ng sariling YouTube channel. O, di ba?
Opo. Mm.
Priceless 'yon mga ka-business kasi pinagdaanan ko kung gaano kahirap magkaroon ng YouTube channel, mapamonetize mo ng as in, ikaw lang talaga.
Mm. Hirap po yun.
Hirap nun.
Sobra.
Grabe.
Kaya ngayon, napakaswerte ng mga kagwang.
Oh, kagwang, grabe, swerte talaga.
Biruin nyo,
Agoy.
nangyari.
Inaway na malaki.
Biruin nyo mga kapapi, ano, uh, dalawang araw, isang araw, monetize sila. Dalawang video, isang video, monetize. Tapos kami ni Papa, hindi naman sa pag ano, sobrang hirap talaga.
Kumbaga, gusto ko lang din pong gamitin itong uh, biyayang pinagkaloob ng Panginoon Diyos para po maibahagi ko rin sa ating mga kababayan, lalo, lalo pa nga ito, mga malalapit sa puso ko, na sila man, no, ay uh, turuan, tulungan natin na mas lalo nilang maintindihan kung ano ba ang uh, tinatawag na social media influencer, vlogger, content creator. Ano po, mga kabisnes namin minamahal.
Opo.
Dahil sa kahit sa gusto mo, kapag yan ay naipagtagumpay mo, life-changing yan mga kabisnes. Opo, life-changing yan.
Life changing po.
Bukod doon, makakatulong ka talaga. Kasi meron kang fans, may pinagkukunan, may pinaggagalingan. Mahirap tumulong nang wala ka.
Mm,
<laughs> Di ba?
Opo.
totoo, totoo po, totoo.
Pero iyan, sa pamamagitan ng ganyang klase ng social media platforms, YouTube, oh, intact yung memories, no?
Tsaka nakaka-inspire din po sa iba. Di ba?
Yes.
Oo. Tsaka yung, yun nga po, yung plano namin ni Papa na yun, parang yun pala yung magiging first ever sa YouTube po.
Yes, oo, exactly. At saka bukod po ron, mga kabisnes na aming minamahal, uh, ipagpapauna ko na po sa inyo, hindi kami magtitipid dyan. Ang premyo niya, isang milyon.
Uy!
Mga kabisnes, opo, isang milyon ang uh, premyo. Nung ating uh, isa sa gawang uh, uh, parang P B B style na uh, ano yun? Show, show, show yan eh.
Reality.
Oh, reality.
Hmm, reality, reality po.
Of course.
So yun mga kapapi, balikan ko na lang po kayo at dami nag-aaway na. Oo, oh, ayun na, uh, balikan ko po kayo mga kapapi, ano. Okay, yung aso isa, asa yung aso isa? Asan?
Pap!
<laughs>
Ay. <laughs>
O, saan tayo?
Ano bang, ano, let's go or let's go, opo.
Kaya tayo.
So ang way na siguro natin kasi pala, ito kasi Bulacan dito sa kabila dito, pa San Fernando tayo sa may lusutan dito.
Opo.
Ah, dito. Mata, para madaanan din natin yung balot at saka yung penoy.
Mm.
Okay, tara.
Balot!
Mm.
Pero, benta na yan sa kanila.
Ay, ma'am. Ah, sino yung gumawa ng tarpaulin?
Yung, ay, meron, meron.
Tsaka may t-shirt, kuya. Papa Dins at saka ka-business.
Uy, opo, opo.
Ay, bibili ka? Ah, one five yata yun.
<laughs>
Ay, salamat ha.
Babali, babali na ako agad kuya, mga one year na sahod.
May cash advance ka na, boss.
Akala ko makabenta ako.
Oo.
Ano lang siya to, ka-business lang.
Babali ka.
Business ba pa-business?
Ay, pwede opo, sige po.
Opo.
Kasi,
Pero may bago po tayong lalabas.
oh, yun.
Ah, merchant.
Nak, kasi ako.
Oh, may bago tayong merch.
Oh, merch, merch. A business merch. Mer merch?
Mm-mm.
Nak!
Merch.
At uh, meron na rin tayong awa ng Diyos, may mga may mga nagtitiwala sa atin para i-endorso yung kanilang mga produkto.
Wala siya ni. Bibili po ba?
Kaya meron na, endorser na tayo, boss. So, uh, meron na tayong mga produktong ini-endorso.
We vlog, we endorse.
Pampatubo ng buhok.
Hey, oh, salamat.
Iyon! Yeah.
Ito na ang sagot.
Saktong-sakto.
Magiging kamukha ko na yung pogi ng ka-business po.
Bakit nagkaganyan kasi buhok mo? Bakit nagkaganyan? Di ba dati ang kapal-kapal?
Na-stress po sila.
Na-stress sila.
Sila.
Oo, oh, na-stress.
Kasi masyado ako nag-iisip.
Huwag ka na ma-stress.
Na, tama na.
Pero ang laki talagang ulo mo, no? Ah.
Pero pitago.
<laughs>
But talented yan, mga business. Abangan nyo po.
At ako, na-excite ako.
At uh, pansamantala, uh, tapos mo yung vlog mo, boss. Para makapag-vlog. Ang daming magbablog, oh.
Uh, ayun na.
Nakapila na sila, oh.
Ako, na-excite po ako. Guys, tong sa iyong...
Yun.
Namiss ko ito, mga ka-business.
Ah, para
Parang kailan lang, no? Karga-karga kanya, magkasing, magkasing katawan na kayo.
No, hindi naman. Mas mataba pa rin siya.
diet na.
<laughs> Ayun, namiss ko to. At uh, abangan niyo po, mga ka-business, kung ano man yung mga susunod pang mga kaganapan.
Kasi, oh.
Sa vlog din po ni Papa, ayun, uh, support natin. Tsaka yung M C Amaru po.
Y- Yun, M C Amaro T V.
Uh, support din po natin, mga ka-business.
Pa-support po kasi
Ay, teka nga pala, may tanong ako. Ano bang plano mo? Kukunin mo yung channel na yon o paubaya mo sa kaibigan mo?
sa kanya na po siguro.
Paubaya mo na!
Kasi kung madadaanan na, kung may oras pa kuya, meron akong gustong padaanan sa inyo na mag-iina yon yung nanay, eighty-five years old or eighty-six,
Oh, gawa ka na lang bago.
Oh?
bulag. Yung dalawang anak niya, forty-six, forty-six at saka forty-eight na yata or fifty.
Mhm. Purting guwa nga.
Parehong uh, mentally retarded, parang gano'n. Special.
May, may disorder.
Oh, special siya.
Mm, uh, P W D.
Kaya magandang, oh, parehas po yun, pero nasa ano na sila, fifty, forty-eight at saka fifty-two, parang gano'n
Ano po?
Mm.
yung edad.
Taga saan po?
Doon sa Castillejos din, magkakasama silang, tatlo lang sila magkakasama sa bahay.
Ah, malapit lang sa...
Pa, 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 paano kabuhayan nila?
Yung, yung dalawang anak ng matanda is nangangalakal. Kahit na di, uh, ganun yung kalagayan nila, nangangalakal sila.
Mm-mm.
Tapos nung, nakara, nung binablog ni Bro Jerry yun, nabangga pa ng truck yung isa.
Ay, gano'n.
Kaya na hospital.
Sino si Bro Jerry na bangga?
Hindi, yung special na ano na binablog niya.
Akala ko si Bro Jerry na bangga.
Kaya siguro pag may chance, eh, puntahan natin kaya
Opo.
Mm.
talagang ano.
Oh, sige. Para makatulong tayo.
Kailangan, kailangan.
Oh, mga kabisnes, abangan niyo po kung sakali, loobin nawa ng ating uh, mahal na Panginoon, mak makapag-mission tayo ng Zambales sa mga kabisnes, ano. Ayos yan. At uh, hindi lang tayo sa Maynila. Nakakarating na tayo ng iba't ibang mga lugar. Ito itong uh, ibawas mo na.
Oh, ayan na. Ito.
Ilista mo to ha.
Apo, nakalista na po yan, mga kabisnes.
Bali yan. Magkano? one five?
Hindi, balik at isang taon naman yung babili, babalihin.
Dalawang libo po. <laughs>
Hindi, biro lang. Bigay, bigay mo sa kanila.
Oo, sila, sila po nag-request.
Oo.
Kala ko nga sampu eh.
Kaya mga kapapi, at uh, abang-abang tayo sa iba pang mga kaganapan.
Kay Joanne, kay Joanne sa
Sa vlog din ng Papa, syempre.
Mm-mm.
Ano po. Ayun na, uh, alright. Banat-banat lang tayo. Ayun o, ayun sila oh. Ayun mga, mga kalahi.
Kalahi.
Guys, tong, saan mo yung dikit ka kay ganda mo? Dali, isa, isa lang. Oh. Ayun mo, ayan buhok mo. Buhok mo, tanggalin mo.
Yan ang
Ayan. <laughs> Sino sa'yo bye, sa'yo bye.
Ito naman ba, sa'yo, talikod ka.
Ito kasi sa akin.
Full moon.
Taliko.
Half moon pa lang to, full moon yan.
<laughs>
Hindi ako.
Si Kenneth, si Kenneth, si Kenneth, si Kenneth.
Kung kasama ako, isama natin si Papa din.
Oh. Oh. Oh.
Ayan na, kompleto na. I-clip na.
Mabuhay ang may bagong plaza!
Bawat araw na lumipas, kabisnes ay nagagalak. Maraming taong natutulungan, pagpalain ng may kapal. Sa bawat araw nagdaan. Ka-business, Missus Ka-business, Papadinz T V, mahal kayo ng marami. Ang tuwa nila'y walang mapagsidlan. Noong kami niyong natagpuan, ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga O F W, sinubaybayan mga pagtulong niyo, panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.
Papadinz T V naman, scholarship ay nasimula sa mga nais mag-aral. Pag-aaral ay pahalagahan upang kayo'y magtagumpay. Ka-business, Missus Ka-business, Papadinz T V, mahal kayo ng marami. Ang tuwa nila'y walang mapagsidlan. Noong kami inyong natagpuan, ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga O F W, sinubaybayan mga pagtulong nyo, panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago. Sponsors at subscribers naming minamahal, walang sawa kami sa inyo'y magpasalamat. Mula pa noon at hanggang ngayon, walang sawa kayo ay tumulong. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga O F W, sinubaybayan mga pagtulong nyo, panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago. Panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.